Ah, eh, ready mo na yun, Set up na yung higaan.
Oo, tingin ko, Oo, tingin ko doon na kasi ang ano eh. Ang lamig na. Dito na kami, guys, kasi ang lamig na. Punong-puno naman tayo ng punong-puno naman ng camera dito sa bahay namin na ba? Hi guys! So ito tayo, naka-live tayo ngayon guys. Dito kami ha. Live tayo. I-ready ko itong higaan ni Kyrie kasi matutulog na kami. So which na maaga. <laughs> Maaga pa naman. I-ready ko lang kasi which na i-ready ko guys. Kasi nga pasok ko dito. Yan. Guys, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Mira Mira. If you like my channel, isubscribe niyo lang po ako. Ayan. Ready ko na itong higaan ng aking poging baby. Aking poging baby, guys. <laughs> Shock. Aking poging poging baby, guys. Kasi kailangan ng ready na natin. Hello, one viewers! Hi! Kung bago ka sa aking channel, subscribe Mira Vera, guys. If you like my channel, isubscribe niyo lang ako.
Ay. Hello, 6 viewers! Hello sa inyo. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Mira Vera if you like my live stream and mga video ko. So, hindi tayo nakakagawa ng video ngayon, pero sisikapin na talaga natin, guys. Yan, dito kasi matutulog si Kyrie. Hey! Ano ba yan? Tiagan. Tiagan Gram Breg. Breg ba yan? So, hi! If you like my YouTube channel, please subscribe Mira Vera, guys. Please help me for growth for my channel. And sana huwag kayo magsasawa na panood ng aking live stream. Kaya nag-live ako. Yung abot sa amin ng baby ko. So, si baby ko kasi nasa daddy niya. Hi! Subscribe my channel, guys. If you like my YouTube channel, please subscribe Mira Vera, guys.
Ha?
Hi guys! Welcome back! Ala, nawala na kayo. Nandito lang ako. Nag-aayos lang ako, guys. Ang higa ng aking baby. Iniwan niyo na ako agad. Guys, may bago ba dyan? Subscribe. Hello to viewers! Kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, Mira Vera. Guys, so ayan. May ginagawa lang ako, guys. Kayo naman, oy. May ginagawa lang ako. Saglit lang naman ako. Saglit lang, guys. Meron lang akong ginagawa. Saglit lang naman. Mabilis lang naman yung ginagawa ko. Kayo naman, masyado naman kayo maramdamin. Iniwan niyo na ako agad. Guys, two viewers, nasaan na kayo? Iniwan niyo na ako, ha? Huwag naman ganyan. Friendship naman tayo. Friendship. Friendship never end, end, end. Guys, subscribe kayo sa aking channel, ha. If you like my YouTube channel, Mira Vera, please support my channel, guys. Support nyo lang yung YouTube channel ko, guys. Yan. Subscribe lang kayo, ha. Guys, saglit lang kasi may ginagawa ako. Huwag niyo naman ako iwan. Kaya naman iniiwan niyo naman ako. Nagpe-prepare kasi ako ng ano. Nagpe-prepare ako ng anong anak ko, guys. Ng higaan. Wala. Ang dumi. Piniprepare ko kasi itong higaan ng anak ko, guys. Yan.
Prepare lang natin itong higaan ng baby ko. Ayan, isasama ko nga kayo para makita niyo yung ginagawa ko. Kasi itatapon ko to guys, madumi na to. Yung hot water ng baby ko guys. Kasi ako pinaiinitan siya ng andilim. Kung saan ako nagpapainit ng kanyang milk. Ayan. Hi guys! Thank you sa pag-subscribe. Pare ko yung official, thank you po sa pag-subscribe nyo. Thank you po sa pag-subscribe. Ayan po, pasensya na po kayo guys kasi ginagawa ko lang po itong dede ng baby ko. Naghahanda po ako ng bottle para kay baby. Oops.
Naka po itong bottle ni baby, guys.
Can I execute? That is not. Okay, that was easy.
Yan guys, inihanda ko yung ano ng baby ko. So, tomorrow, yun.
All right.
Ito naman.
The game's definitely a lot less floaty.
Lagay natin yung chicken. So guys, ayusin natin tong ano, prepare ng dede ng baby.
And was I supposed to go up there? That was fun.
Yan, punasan natin muna, guys.
Combat is better than it did.
Piniprepare ko tong ano ng baby ko, guys.
I played it enough, so I really have an idea.
Kasi may meron po akong baby. Yan, 6 months po siya.
Oh shit! How do I get out of here? Okay. One. F. Oh shit! Okay. I'm a suck it up. Nice.
Hello, one viewer!
Okay, we sucked hard. That was like soul flaying the shit out of
Kung bago kayo sa aking channel, subscribe Mira Pera, guys, if you like my channel.
Okay. I'm gonna soul flame this guy. Come here, bitch. Damn. He didn't like that at all. Yeah, he got fucked. Oops. I messed up. Yeah, we did suck on. We sucked pretty hard. Okay. How do I do that? There's obviously something I can do here. I just don't understand how it works. I say we hold this down. Open sesame. Oh. I thought I was already over there. Did I confuse myself? Wait, what? Oh, I get it. It was spawn. Was there because that I remember the enemy allies as well. It was like a The rally helped.